Guys, kakarating lang namin dito sa ano, Simbahang Bato dito sa Laurel. Kaso bago kami dumating, tingnan niyo ang ulan, lirit na lirit na, basang-basa na kami.
Hindi, blessing, blessing daw to.
Blessing guys, aray lahat ng wish ko sana matupad ngayon.
Joyride na may kaunting ulan, guys.
Yeah. Shout out kay Emmanuel. Na galing daw swimming di umano. Ngayon hindi din eh.
Antok na antok pa daw yan.
Antok na antok daw yan ha. Shout out ka na Chuusyong at saka kay Carol. Hindi po namin kasama si Kulot ngayon kasi si Kulot ay birthday ng jowa. Yan, Simbahang Bato.
Hi, Gora Leeps. Hello po.
Hello po. <laughs> Simbahang Bato guys, dito na kami. Dito na kami guys, ang lakas ng ulan. Nagsapatos pa naman kaming lahat, tingnan niya. Sana matupad lahat ng wish natin.
Sana matupad lahat ng wish natin.
Guys, magtitiri kaming kandila ngayon.
Ay, may dasal lang.
Guys, nandito na kami ngayon. Ang dami palang bilihan ng souvenir dito. Ayun na. Ayan. Basang-basa si guys. Guys, shout out.
Kasi nandito na po kami sa Simbahang Bato.
<laughs>
Ayan, ang daming tao guys. Inabot kami ng ulan.
Tingnan mo si Alden, yung post ni Alden.
Ayan si Casey oh.
Mga ganyan ang post.
Ikaw nga.
Walang signal ako sabi ko ako naghahanap signal.
Nga dila. <laughs> Sana lahat ng mga wish namin matupad. Ayan. Dila ng dila, ay nagwi-wish ako.
Ay, sorry bebe.
Alam na ako nagwi-wish. Gumawa na ng gumawa.
Sabi kay KGM din kanina.
Hi guys.
Hello po.
<laughs> Hello po.
Sisiring na. Ako iihi muna kung tayo sisiring.
Ah, si Pasiring.
Umihi na.
<laughs> Hi guys. Guys, dito nga pala sa Simbahang Bato sa Laurel, madaming mabibiling mga ganito. Mga pampaswerte, ayan. May mga panghilot din sila guys, oh. Ayan. Shout out kay tita. Ayan. Ayan. Kaway muna sa vlog, guys. Hi. <laughs> Thank you. Ingat. Ay, shout out kay Kashe Vlog.
Hi guys!
Ayan.
Andito kami ngayon sa Laurel.
Subscribe, ay follow niyo po siya, Kashe, Sheila Parungaw Enrique.
Yes.
Eh, Sheila. Basta Sheila po. <laughs> So guys, dahil ngayon hindi namin sasayangin ang pagkakataon, bibili kami ng isang souvenir dito. Ayan. Guys, ang daming kwintas, ah. Tunay na gold po yan, 99 karat. <laughs> Full force.
Uy, naalala ko sa ikaw si Chacon.
Guys, ang dami bibili kami dito ngayon. Ayan.
Hello po. Shout out. <laughs> Thank you po. Guys, ang dami pa sa lubong dito, oh. Bili, guys. Oo nga. Ayun guys, si Ma Bunker. Siya po yung bunker namin today. Yan. Shout out, guys. Chicharon ng Laurel. <laughs> Thank you po. <laughs> Thank you po. Guys, yan, pauwi na kami galing dito sa Simbahang Bato. Talaga namang inabot kami ng... Sayang guys, wala kaming dalang sticker. Shout out.
Yeah, sukat bikers.
Shout out sa'yo. Yan. <laughs> Yan. Shout out kay Emmanuel, gentleman. Talagang dinadalubhasa eh ang mga pagpapasiklab sa amin. May patry-try pang nalalaman ng kape. <laughs> Starbucks gara.
Biglang hanggang diyan sa ano, pagdadala.
<laughs> Hindi, yan po. Nag ano po siya dito,
Deadline.
Guys, nagtrabaho na po dito si Eman.
Guys, deliver ng kape, oh.
Shout out. Yan. Order kami ng tatlong jambong lomi.
Tatlo o apat?
Ay, si Emmanuel ay galing swimming pool. Ay, ari galing sa overnight. Ayun o, galing overnight are, kaya kailangan...
Nagkapapaso na ng kape.
<laughs>